Well, pare, ang ganda ng pagkakahimay mo dun sa sitwasyon ni kay JB. Unang-una, gusto ko ulit i-congratulate kasi pambihirang ano din yon, pambihirang achievement yung mag-champion tayo sa Asiad. Grabe yung nilaro niya, grabe yung performance talaga. I think merong gagawa, may pinag-usapan pa, gagawan pa siya ng monumento or something, which is talagang, I think ito nililinya ko to si Justin Brownlee kung hindi mas equally or mas magaling pa siya kay Bobby Ray Parks eh.
Yes.
Well, anyway, ngayon, ang tanong ng ating mga netizen kung malulusutan ba ni JB, siguro may chance malusutan.
Uh-huh.
Very crucial yung ipipresent na may chance, hindi ko lang masabi, malaki or maliit. Hindi ko lang masabi kung dapat matibay yung ipipresent ng RPT, ng Koponan ng Gilas, Pilipinas sa HAGOC Committee, Hangzhou, yung ano nila ron, yung organizing committee, kailangan matibay, talaga, kailangan foolproof and mako-convince talaga nila yung ano ba, yung ebidensya na it was used for medical purposes.
Organizing committee, oo. Okay.
Pero siyempre, yun nga, sabi mo, it should have been presented before the tournament.
Before.
Kasi pare, kung hindi ko nagkakamali, kahit sa Olympics pare, pwede kang habulin kahit 2 years, 3 years ago, hahabulin ka due to what, kahit siguro, kahit sila Marion Jones, naalala mo, champion, biglang binalik niya yung medal, sila Lance Armstrong, I mean, hindi naman Olympics yun, pero if you will be found guilty of, nagkang traces of, meron kang mga banned substances, pwedeng mangyari yon.
Yes.
Kaya, ang hirap ng sitwasyon ngayon ni JB Brownlee. Ang good thing lang, hindi maapektuhan yung ano natin, yung medalyang ginto kasi it's two or more, pero yun nga yun, depende na lang din kung papaano i-approach ng ano yan, ng host country yung China. Baka pwede nilang baguhin, pero can you change it after the tournament? 'Di ba? Kung dapat magpe-present ka ng house rules, ground rules, dapat before the tournament.
Correct.
Siguro kung magpe-present man sila yan, siguro sa ibang pagkakataon, but not itong nangyaring tournament.
Yes.
And siguro ano, in ano na lang, in defense of Brownlee, siguro I think they should have be more cautious yung RP, yung Gilas Pilipinas, kasi si JB, player yan eh. He should have been warned na pag sabihan sana before na, "Hey guys, di ba?
Correct. Oo.
Sana make sure baka you're taking something, you have to, oh, what did you take for the past 2 months, 3 months?" Dapat nag-due diligence in a way na chineka mga Pinoy, oh, ano ba nainom nyo? You tell us para, di ba? Masabi natin beforehand. Did they do it?
Correct.
Di ba pare? Sa akin ha? Kasi siyempre JB, focus yan, maglaro. Yung pressure sa kanya as a player, pare, hindi biro kasi galing tayo doon sa performance doon sa last time dito sa atin. And talagang siguro na-overlook. So ako, it's more on tinitingnan ko, it's about yung ano, before the tournament, hindi baka na overlook, oversight sa lugar ng RP team, ng Gilas. So sana hindi na umabot pa sa ganon na umabot pa sa ma-strip tayo ng medalya or doon sa mga mag-i-impose pa yung China na ganito, may dadagdag pa sila doon sa mga polisiya nila sa drugs, sa mga drug testing, gano'n. Sana wag na. Yun, eh ano yan eh. Kwan yun, kumbaga sa kwan, late na masyado para nila gawin. Oo.